Ayan po si Jojo. Oh, wow, yan ang size. Yan ang size po ngayon. <laughs> Yan, panday. <laughs> Ay guys, dami nung water lily. <laughs> Hoy, eto po guys. Si Onyo, malaki-laki na yan. Malaki-laki na nyo. Lagi.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Hi, good morning po. Good morning. Nandito po kami sa West Rembo. Kasama ko po si Onyo Santiago. Dito po kami sa West Rembo. Na, napalayo nga raw po kami. Sabi po ng mga anglers na kasama ko po dito si Jojo at si Weather po. At mm, ang layo daw na punta namin. Ganyan po talaga ang angler kahit po malayo, di ba po? Kaya ho, ito, good morning po sa inyo.
May, may bulate pa kayo, sir?
Isang... Sandali po ah. May, may water lily. Sa kader, nandito ko. Ayan po si Jojo. Oh, wow, yan ang size. Yan ang size po ngayon <laughs> dito. Good morning po. Nandito po kami sa West Rembo. Ayan po si Jojo.
Winner. Winner.
Oh, weather. Weather.
Winner.
Weather, oh, ayan. Kaya magkasama po yung dalawang yan. Yan po ang nahuli ni Jojo. Yan, yan, yan po. At si Onyo po, yun. Ayan po si Onyo. At sir, magandang umaga po sir. Ayan. Oh, ano yan? Ano yung tumatalo na yan?
Huli ko.
Ba, ah?
Kukunin niya.
Kukunin ba?
Oo, kukunin niya.
Ah, sige.
Ay, pre, oh.
Ayun. Sandali, sandali. Abot ko.
Yan, nabulabog na yung mga five fingers.
Ah, good morning po. Ah, hindi ho maganda ang pagka-video.
Laki na sulong sa sir, ah.
Kami.
Sa Quiapo?
Ayun, nakahuli na. Huli. Yan, pandaing. Pandaing. Ayan, ayan, ayan. <laughs> Pandaing po mga <laughs> nahuli. May na po yun kaysa sa wala. Di ba, Jo? <laughs> Ayan po. Ayan po. Si Jojo dito. Naabutan na namin kaya lang doon sila nakapwesto sa malayo. Nung dumating kami, sa, ang nakapwesto lang po dito si Sir ng Makati Engineering ho. Ito po si Sir ho. Siya pong una nakapwesto dito kanina ho. Si Sir Makati Engineering. Eh, tayo naman oh, sige lang. Maya-maya pa oh. Wala pa tayo, hindi pa tayo natatapat. Water lily oh. Ang layo na po namin ng water lily oh. Ayan po oh.
Sir, ganun sana, no?
Ayun po yung mga anglers po. Nagbabaka sakaling makakuha ho ng pangulam. Ang, pero ang water lily naman po, grabe. Ayan po. Wala nga pong bulabog. Water lily na naman uli ho ang makaka-engkwentro po. Ayan, oh. Ayan, dami po. Dami na naman parating, oh. Kaya po nag-iisip po na naman ako kung saan po lilipat. Ayan. Ayan po yung water lily. Kaya po, makibit po. Makagat. Kaya alam mo, pag saklit nyo, hindi nyo nakukuha. Nakadali. Ayun. Ah, yan. <laughs> Nakuha rin. Ayan po. <laughs> Nakuha rin. Ayun. Iniipon, pandaing. <laughs> Kasa sarap niyan. Kasama na tinik niyan. Maano pa yan. Masariwa pa yung tinik. Ay, nanay ko po. Ayan na. Ayan na, water lily sa spot natin. Wala na tayong mapupwestuhan. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Oh, may kumikibit pa, oh. Uh. Ay, wala. Dami pong water lily. Ayan po, naubos na yung spot namin. Wala na. Wala na yung spot namin, oh. Guys. Ano ba yan? Andito na kami sa malayong fishing spot. Pero lakas po ng agos na papasok na tubig alat, oh. Ayan, dami na, oh. Ay, kapal. Ayan, sabit ka pa. Ayan, dami. Babay po. Ang lakas. Di bale sana kung naka-stay po yan. Hindi, ang lakas po ng agos. Kaya tingnan nyo, oh. Oh. Tuloy-tuloy po yan, oh. Babay. Ay guys, dami nung water lily. Kaya ito, ako tinaas ko muna yung fishing rod natin. Ito, dalawa na lang kami dito ni Onyo. Ito. Hindi ko namin malaman kung saan kami pupunta kasi doon sa kabila marami rin, oh.
Dami ring water lily. Ano ba yan? Ganda pa naman nun ng panahon. Medyo makulimlim, aaraw ma lililim. Si Boy Boy, yun, oo. <laughs> Hoy. Eto po guys, lipat po kami. Dito uli kami sa Guadalupe. Malis po uli kami doon sa West Rembo. Ayun si Boy Boy, ayun. <laughs> Aliliit pa talaga. Ma- matibay ang ano niya. <laughs> Ayan po, Boy Boy. <laughs> Aliw na aliw po doon sa kibit to eh. Sa, na, aliw na aliw doon sa kibit talaga. Ang mga anglers po. Lalo na po doon sa inalisan namin, makibit po doon. Kaya alam po ang water lily, matindi rin po ang kibit ng water lily sa tabi ng... Ah, sandali boy, tatanggalin ka boy. Hindi ko may kabit to, walang bisagra oh. Tinunda na naman kami ng water lily oh. Ayan po oh. Ang dami talaga. Grabe.
Ito na puno, wala na.
Grabing water lily.
Oh, yan oh, nahuli ni ano. Pre. Ayan, nahuli ni
Ito si Kagawad, kasama namin ngayon dito. <laughs> Namamasyalo. Wala, pag video, video lang po ang inaano ko. Hawak ko. Mimingwit po ako pero video lang po yata nahawakan ko dahil kakakuha dito sa mga kibitan na malilito at saka sa mga water lily. Ayan po, ay nako.
Nanganak na yung ano mo? Manong mo nanganak na? Ah, ito po ito. Si Onyo, malaki-laki na yan. Malaki-laki na nyo. Lagi. Malaki-laki na yan. Malaki-laki na yan. Beach po, si Onyo. Lumipat po kami dito sa please. Lipat po, nandito lang pala ho yan. Kanina po yan, nagtatamasa ng maliliit. Pero ang hinahuli niya ngayon, medyo malaki-laki na po. Ayun. Kinukuha ko ng bata yun, pangulam. Malaki-laki na yan, ano? Yan po, yan po siya, ano. Puno na rin. Puno na rin. Ayoko doon. Ganyan din niya, mapupuno rin niya maya-maya. Ay, <laughs> pa ano na po kami. Dami po kasing water lily. Nagpapa... Iyang mo kami, papahinga na maubos ang water lily. Tsaka hinihintay ho namin yung tubig na lumabas para yung water lily bumalik. Ito kasama ko namin si Manjes. Si Onyo, tsaka ako. Sige po, bye-bye po.